Ngayon, yeah, mm -hmm. nagkuban na naman ngayawa na akong cellphone. Putis oh, na ka bad trip. Mas mm -hmm. nga wala rin na problema. Hindi ah. mo, ma papakita akong takamalo nag-green na liwat amat ah, ah, malabad din amat malabad basta may naka iphone to sige tim update sa so, mga kaya mo pag update ko tiyari kayo na nilang amat ah, matatabo labi na ako na tim iphone na palit 13 pa, pro, pa, pro max yun ma ma uh, kita uh, ka mo oh ma, ah may ito na titsura na nag-green Nag na naman ma, oh nagpakiyaan na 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 ako na dito ah phone repair han itro raya ko na rabit sidan LCD o talaga lirewaran nang kuan lirewaran pwede pa yung ma-repair pero itak gusto kong tapla pa nung kuntang ipayad ko na lang ti LCD babalyan ko ng LCD para hindi rin na mag-repair-repair kaya kung magpapa-repair ka anyakan ka ni after pira ka bulan one month two months mabalik no, na lang ti masusugod na naman yun eh dakot dakot kang tigad siguro 10 or 11,000 at magagasto nimo yung pagpaya din yung iPhone. Di dala nag-tick ang hand ko 100 pag in-update ba software. Dapat di rin ka mag-update kung di rin kinanglan. Amang problema at iPhone 13 Pro Max. Alright, klaro. Gimpayad ko na na si Bo. Pagpayad ko na si Bo, umukihiya. May dala ba gan? 5,000 lang ito nag-gasto. May dala nga wadi na ginabrihan ini. Ini nga cellphone, ginabrihan. Pag-abrihan niya, botangan yung wire. Manipis ka lang ha, wag ba, -ba, -ba nga buhok. Tapos pag gina, pag humana na niya, mga siguro wala na magkuhan, wala na magkuhan, or um, 30 minutes la dad to. Okay na iya. Until kasangkulo, Amo ito na natabo. nag grin na iya. Siya nag-blink-blink blink, la tapos pag tikaya mo na ito niya bugos na iya pero in fairness liwat kun kung may daka iphone versus android ha kung niya mas maupay talaga at uh, iphone nga uh, cellphone kaya madagmit it iya operating system madagmit response niya whereas kung android nalaghiya pero amo to amalat problema yun kaya eh. kung once magubati yung iphone ma amalat matatabuhay iya magasto so atong gusto pong iPhone. I suggest ay suggest na yung na ipagpalit iPhone 13 Pro Max. Ini e nga niyo, ade. O sa an iPhone, na nakong yung palit sa kanan, hand. Okay man, hayagi hapon. So, yun, itakplaplanuhon ko niya pag paayad na laan na mag, mag, ka kaano yung What's up, guys? Kuya JM here. So, ade, for today's video, uh, nato na nato na iPhone 13 Pro Max may na nag-recommend nga ipaayad daw didiha may Robinson Maras Baras. Shout out kan Ma'am Antonette, Diya ini nag-recommend ha amon. So yan adik kita na papayad naton kay di nagagamitan. Let's go. Yung natin naton ng iPhone didiha po an. Phone Plus. Adi ko din ay sini. May da pasyon diri para amon di shout out kan Ma'am Tonet. Sa payag man ni Ma'am Tonet diya po So dito di kami ako yung plus nagpaayag Ah Ay, ko yung check na, na ako na iPhone So kikita ko natin kung ano yung i-advise kay Bayan naman yun yung mga kontro Ano ano yung boss? Ano um, do's and um, don't sit up na, na magod lang problema yun yun na Nag-update ka Mano, Amin sa gumawa sa hindi Amin sa saptang ko nag-update ka Ay gumawa sa hindi Ini dagaw sa kilo na may talaga kailangan ni type yung password type lang tabi mga hindi kapo alam mo kasi mga iPhone din niya i lagi. mo talaga ito trosong na dire um mm, hindi talaga ko ina-apply ko iPhone ko din ko mas nagagawa lang kahit hindi na gawas ginapilit na nagagawa din talaga siya pero ito po ya considering na ginaya din mo na may possibility na mabalik na lang dito key thing din light pag gamit liwat magulo-gulo daw ano't bawal naman hindi ah pag

Ito nag-update kayo. Ito kaya, siyempre nag-activate man niya. Nag-activation. Ibig sabihin, nag-update ka. Kamayong kasundan. pa lang Pinarong ka na ito. Pinarong ka na ito. Nag-submit lahat na ako. Mami, nag-update ka. ito Pero in my 2 years kasi kuya, nakasugunin mo, kaya ako nalito before. Ano kong giningin mo? Sigurad, may ababong ma update niya. Ay, ito, hindi ko lang niya nag-update. Pinapalitas ko yung mga commands. Di pa ko sinusunod ang Kaya po, pag at kung ako 8.25. ano man yun eh. Bisan di ka mag-update yung iPhone. Okay na kaya? Okay na Di ba? It advisable ba yun? Di na ka nalang mag-update. Amo nalang yung Hindi man like, okay, man. So, Universe, <laughs> man talaga problema mo. Basta si Karuruba. Relax <rado>. lang. <laughs> <laughs> okay, 6,000 ini. So, ang mula ito guys, hindi kami nagkawin na uh, phone plus. Kung may mo problema ito yung iPhone, labi na ako nag green screen or anything na related iPhone. Baka nila mo mga phone plus. Sabi rin ang second plus. Sabi na ito ako plus. Okay. Thank you, Kanroya. Thank you, 6,000. Alright, <laughs> uh... Aray ko talaga. Aray ko. Sa 13 Pro Max niya. Pero, aray ko. Ka. <laughs> Ayoko. Kaya, Finally guys, now na kinagipan na ako na iPhone. Didtok nagpayad ha, Robinson, na Robinson Marasbaras, ha Phone X, Phone X era ada hirahit kuan. Kung taga takloban ka or di nila sa relate nga you know may nga problem or issue it mo iPhone, most especially kon iPhone 13 Plus paigbaw kay may ko giapsang kay nga may problema. at iya liwat nagliglitch lot 14 Pro Max. I e, mampaula bilyo So amo kay piton ni papakya nang da headphone plus kon na ayos ba ra and then how much ito liwat it glitch. So anyway guys, amo to nagpaida kanina, ini in, kay diri pwede kasi nga pai, paihaon pa kay may da mga transactions nga dito akong phone nga dapat talaga maayos siya yeah, para tawagin ni eh, kay bangin mautod ma bat mga supplies kay you know pwede kita bagihapon nga mga uh... Ama to pag kanto ni six 6000 ang gimbaydan. Pare kita choice kundi ipayad na. May dagad ako gimpakenan ng ibang mga technicians pero diri ako masyado trustworthy or mapagkakatiwalaan. Dito na laki kita it, at it mall kay tawag ini. At least may da warranty 1 month. Pakikita natong permanente. So ama to adi papakita ko eh hey, yo ama nita ko mm, amo na nitay chura. Oh, di ba nabalik na ya? Update na lewat para <laughs> Amo ah, la kasi niya kanila Dapat diri ako na mag-update it mo iPhone Loko iPhone Ito Tama man lang ito Problema talaga it, Mga 13 Pro Max Kung ma-update ka Talaga Mag-green screen niya Hi, Hey mami nga ni Worry talaga ito na Oh worry, worry Iya man ini. Iya ini nga phone So napapausa akong kaya nun By the time nga kumadina Gin-update ko yan Nagsara tag kaya May update ko iPhone Dumuro, ikadoha na yun nga green screen. Ang first ito, kaya nah mahiligin niya mag-automatic update. Kaya talaga ito mahilig mag-auto update. Kaya ako kay Dirac mahilig mag-auto update. Before pa. Bisan na Samsung pala ako. Hindi talaga nag-update. Pero wari wari ka itong gamit ano at pag-update? Uh, may yun. daga dito niya, pero iwasin na lang. Kaya before, pag may naku ka-office mate, Queen, naka-Promax gapat to. time nga naka-13 Promax pa ako. Mm. So, pag-update niya, amon ka roba niya phone. Kasi bago pala. Oo, oh, bago la. Wari pa pag, wari pa pag one year. Na niya phone. Kaya nag-update niya. So, dito pala ito, nakakuha na kung hala. Anyway, kuhan ha akon. Ano ini. Kaya di rin mo nakmahilig. So, wari tak na roba. Anak kong Pero naka-update ako ito before. Anak pro max. Di nga ni, in two years, siguro nakaduha or tulula ako ito pag-update. Anak kong hitto kasi ginihiyo mo kung may bugo so, <laughs> so, so, nga update, direla niya ako na-update. Mga 0. So dito 18.0. Basta mga 18.8 na 18.5 so kadto dinha. Nang maglungod nga na-update ko mga 0.1, 0.2. wala ray ako pag 0.5 in update. Basta like oh. for example, 16. Hmm. Dire pa kayto na-update. Magawas 16, it 16.1. Ah, uh, dire pa kayto na-update. Usually nak nanunumdoman nya update ko 0.1 and 0.2. So, waray kan 0.5. Waray pa na ka ito naka 0.5. Tapos, manok, pinaka first nga pag update, gin video ko talaga. Oo. Oh. Gin okay, maram video, ka na, kay maram, maram ka, ka na. na mag-glitch yara. Oo, nga pwede mag-glitch. so, gin video ko, waray man. Tapos, what, diri, diri kasi talaga ako mahilig mag-update. Which is, maupay nala. Amo itong dahilan nga, Wari liwat ito nga naro kay never. Dire talaga. Bisa niya na TAC 15 Pro Max. Dire mahilig mag-update. Pag babae kasi talaga, dire mahiling mag-update. It mahiling mag-update lalaki. Mahilig bagat feeling ko makuan bahayera nga. Dire nakaka-update it phone. Takahi kami nga mga babae sus ginoo ko. Wari niya namin mga oro update. So, kuan gihap nga. <laughs> dire kami mahilig mag-inupdate. Salit. Dire nagkakaroro Um, ah lang. kasi kung dire gina update kay parang dire ka ba dire ka update. <laughs> updated it mga kunanot mga uh, software tapos kunanot mga perks Lala it ito. bagong update pero yan na lesson learned na ito guys kung talaga Maka gusto niyo dire mapalit kamo ini. Tip 13 Pro Max particularly 13 Pro Max ayaw na gud Ay. la I suggest ayaw na la mo pag update kay kadadatan talaga ni Kate gihap di, di man naroro ba 13 Pro Max kaya pwede ka oo kaya di man gihap yung mga ilang mga gap oo diba wala gihap ito ito nga yung kan Katie kang ito kan kuya Kevin oh. kaya 13 Pro Max kaya nag upgrade gihap yung kuya kaya man itong karo ba yeah, di kayo mahilig mag-update. Ikaduan niya na anak. Actually, sumarit ang toya. Yeah. Mami, ka-update ko. Pero bagat, Sige, sige daw, i-update. Ano akong lewat nga? Hindi rin na ganito mag-green screen. Baga grabe na lewat ko mag... Bakit na green screen? Adat ka na green screen, gan malo Grabe, yan, good man. Kaya at Kaloro. Pare, na-delayan yung mga transactions kaya Adit akong mga contacts. So anyway guys, amo ito. Kung gusto niyo Ayaw lang Mag... Ang tawag eh, Kung gusto niyo mag-update, palipasan yung mga siguro mga 2 or 3 versions itong nga update. Tapos pwede ka na mag-update. Pero mag kung ako, hindi rin nala. Hindi rin ako So, ayun nala. Ayun nala kita ito. Para, para, para safe. Para safe nala. Kay Kanugon talaga kasi, 6,000 na nabaydan niya nga, Five. Nga, na. Tapos ang nga, nga paaya da Cebu, 5,000 liwat. So, na total 11,000. Wari pa nga ni mag 1 year. Kay last September, before September, kami kumad to a Korea. Korea. Gimpayad ko ang, ko ang, gimpayad ko ang, an, an iPhone. Okay. So, ganun siya. Ah, matunhiya. So, kung ma, kung just in case in the worst case scenario nagubat yung iPhone baka na nalaka mga second for ito Robinson Maras Baras phone plus yeah. harani hiya hit. aqua Apple plus, plus. tapos nabubot nga hiya paper world paper world phone plus tapos aqua plus okay. ah, mula ito na natin itong video yan ha guys for today be vigilant sana and be rin careful sana oo <laughs> phone kay magul magasto talaga guys imbis nga napalit kitan mahal nga cellphone para matuhay waray lugod nagagasto sa lugod kita Mao pa liwatit ko ang hit iPhone. Oo. Di rin, okay, na, di na, di, na, na. Ka, di na kayo mabalik pag Android actually, to be honest. Kay Mopay talaga, malaksi talaga tiya. Hindi ko itia puro Itiya ko, operating system bahit ko ang iPhone. So, amo na to guys. And I'll see you in the next video. Kay magpapayadaan na kami in Queen Tax. Bye bye. Like, comment, and subscribe guys. Let's yeah, go. Hindi ka naman ni Paara, yan patit Okay. <laughs> nag-tarusin ko to, nagtitikari ko na kita. Hahaha! <laughs>